Nagbitiw na lang sana o nanahimik na lang. Ito ang diretsahang mungkahin ni Atty. Salvador Panelo kay National Security Advisor Secretary Eduardo Año matapos aminin ni Interior Secretary John de Cremulla na si Año kasama si na Defense Secretary Gilberto Chigoro at Pangulong Bumbo Marcos Jr. ang nasa likod ng pagpaplano ng pag-arresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sila ang tinatawag na core group at sa paghahain kay Duterte sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Ferdinand sa ni Panelo bilang isang dating opisyal ng Administrasyong Duterte. Dapat ay hindi na lang nakisali si Anyo sa plano bilang respeto sa taong nagmahal at nagbigay sa kanya ng posisyon sa pamahalaan. Iposible e rin Anya na hindi alam ni Anyo na mali at iligal ang kanilang ginagawa. Ngunit nanatili itong bulang at bingit at ginawa pa rin ito laban sa dating Pangulo. Kaya ako binabas ngayon si Ed Anyo. <clears throat> Kahit kami mga dating kasama niya, eh talagang tinutulig sa siya. Sabagat, alam naman ho natin na nagkaroon ng pangalan niyan dahil kay Presidente Duterte. Kaya ginawa yan sa cabinet member, naging chief of staff niya dahil kay Presidente Duterte. Eh alam niya naman, nandun na ako na nasa kabinete siya, pero alam mo na mali. Mali as in mali, illegal as in illegal. Eh, dapat, either mag-resign ka kung hindi mo na masikmura, o tumahimik ka na lang. Aminado si Panelo na hindi niya lumos akalain na magagawa ni na Anya at Chidoro ang Anya conspiracy o pakikipagsabwatan laban sa dating presidente ng Pilipinas. Pero yung ikaw ay kasama sa plating sa conspiracy, pati naman ikaw, Gimbo, Diyos ko naman, Brad. Brad ko ito sa Sigmaro. No, ito'y tumakbong presidente. Nagpagawa ako ng mga t-shirt para sa kanya sarili kong gastos. Tinulungan ko siya. At ilang beses siyang inalok ng presidente Duterte na maging Secretary of National Defense. Tatlong beses yata, tatlong beses siyang tumanggi. Tumakbong senador. Tinulungan pa rin siya. Pagkatapos, magpa-plot kayo magpaplano kayo kung paano nyo aarestoy ng iligal, ididitining iligal, at ikikidnap. Bukod dito, itinuturing din ni Panelo na isang malaking kawalang hiyaan ang ginawa ng mga dating opisyal ni Duterte. Anya, Binalasubas ng mga ito ang dignidad ng dating Pangulo. Bukod pa rito, bigurin silang binigyan ng sapat na atensyon ang pangangailangang medikal ng dating Pangulo na nagdulot ng matinding epekto sa kanyang kalusugan, lalo na sa pagdinig niya sa The Hague, Netherlands, kung saan kapansin-pansin ang kanyang panghihina. Hindi lang yan. Mabuti sana kung maganda naman yung ayos ng ginawa niyo. Aba, eh, talaga namang balasubas ang ginawa niyo. Talagang walang hiya ang pamamaraan na ginawa niyo. Sinaktan niyo pa yung mag-ina. Tapos, itong si Presidente Duterte, alam niyo na may sakit. Ano pa yung dinala niyo sa ospital? Sige, sabihin niyo. Hindi, nilaga, binigyan namin ng attention. Binigyan niyo ng attention. Hindi niyo dinala sa ospital. May ambulansya na doon. Hindi niyo pina-examine na nandun kumpleto equipment, ospital. Pangatlo, hindi niyo binigyan yung mga prescribed medicine niya. Kaya nakita niyo, nung nagsalita, napansin mo ba? Nagsalita siya, naka-Amerikana nga siya, pero ang boses, ang garalga, parang, ang tingin ko, anong nangyari sa presidente? Baka na mild stroke na ito. Eh, siyempre, eh, no bang kinaladkan mo yan eh hindi niya na pinagpahinga, hindi niya binigyan ng medisina. Pagkatapos, pinabiyahin niya ng ilang oras yun, labing anim na oras, mahingi. O eh talagang pinapatay niya yung tao. Dahil dito, hindi raw masisisi ang matinding galit ng tao bayan sa mga inakalang kaibigan noon ni Pangulong Duterte. Dahil nakikita naman ngayon kung paano nila tinalikuran ang dating presidente. Kayong mga dating mga nagmamahal kay Presidente Duterte, na tinulungan ng presidente, hindi nyo man lang naisip yun. Kaya galit na galit sa inyo ang taong bayan, binabas kayo ngayon. Sa kabila ng mga akusasyon at matitinding pahayag, nananatili pa rin tahimik ang kampo ni na National Security Advisor Eduardo Anyo at Defense Secretary Gilberto Chidoro hinggil sa isong ito habang patuloy na nag-aabang ang publiko sa anumang susunod na hatba ng magkabilang panig ng na natiling sentro ng usapin, ang usapin ng